Okay, so welcome sa first official episode video ng whatever this is na magtutuloy-tuloy, hopefully. <laughs> And sa nakikita nyo ngayon, I am gathering a lot of materials para sa pagoda na gusto kong gawin para takpan yung tree farm, and trust me, hindi siya onte. Ang daming materials na kailangan. Kung nakita nyo kanina, parang shulker boxes upon shulker boxes of materials siya. Ayun, this whole thing took about parang 7-8 hours in total combined ah. Kasi I kind of did them separately eh. So parang kinuha ko muna yung deep slate ng ganitong time, tapos like may ginawa muna ako something else, and then I did the wood, ganon. Actually, one troublesome thing about this is I did not expect na maubusan ako ng gravel para sa concrete. Kasi, if you remember, dun sa slime farm, ang dami ko stone. Ang dami naming stone na nakuha doon. So, ang dami rin naming gravel na nakolekta doon. Tapos, what's annoying, dahil sa scale ng building na ito, na in the grand scheme of things is di pa rin naman sobrang laki, pero para sa akin, isa na to sa mga malalaking builds na gagawin ko. Good thing na lang I used podcasts to actually get me through kasi dito sa mga collection na to na-bore talaga ako ng sobra, like inaantok ako ganun. Pero ayun, nakinig ako ng podcasts tapos parang okay naman, it helped. Parang hindi na ako inaantok kasi may pumapasok ng information sa utak ko kahit nagmamine lang ng sand, nagsusolidify ng concrete, whatever, yada yada. Let me know kung gusto niyo ng tinatalk overrun ko yung mga timelapse and or kung gusto niyo manahimik na lang ako. <laughs>
Ayan, hindi ko alam kung anong sinabi ng sarili ko sa inyo habang, like, habang timelapse, habang nangolekta ako ng materials, pero, like, oh my God, ayan. Kumpleto na sila. Grabe. This took a long time. Parang ilang oras. Hindi ko alam kung 5 o 6. Basta matagal, mahaba. Tapos hindi ko alam yung actual number. Kasi I haven't checked. Pero, I mean yung hours. Hindi ko alam kung gaano katagal talaga. Pero, ayun. So, ayun. So, reminder para saan ulit to. So, gaya ng sinabi ko last video, I was planning na maglagay ng temple dito. Around dito sa tree farm to cover it up. Kasi ang pangit talaga niya. Ang out of place niya. <laughs> Kapag tinignan mo, wala sa malayo. So like, ayun, like, whoa, cliff. Tapos like, ooh, <laughs> industry. <laughs> So like, it's really big. Pero, ayun, makikita niyo, hindi niyo pa ma-imagine kung gaano kalaki. Kasi, wala pang laman. Pero, gagawin ko na rin naman na. Pero, before we do that, may gusto muna akong ayusin. Kasi, medyo matagal na to nandito. Kung hindi nagagalaw. Ito, do you see something wrong sa room na to? Like, may <laughs> <laughs> Someone sa server replaced some stone blocks dito sa gilid, sa walls, into coal. To be honest, medyo funny siya nung una ko nakita kasi like that time wala pang Elytra. Yung main way pa rin of going from there and to here was the nether portal. Tapos, when I came out, ito yung nakita ko. Tapos actually, I had ore borders on before, which basically made the ores glow. So, like, kumikintab siya. Tapos kita ko talaga. Kitang-kita ko. Sabi ko like, did I do that? Like, ginawa ko pa siyang ganyan. So, like, I had to ask multiple people. So, like, hi, parang, may coal ba talaga dito sa area na to? Tapos they all said no. And, hindi ko alam sino gumawa nito. Pero, it's time para maayos siya <laughs> ngayon. Ayan, okay. Didn't take long pero back na siya. Back na yung portal room na to sa glory niya ulit. Thanks <laughs> sa one stack ng coal. Pero ayan, it was time for that to go. And ayun, fun fact dito sa room na to. Last time, right, I said na I was gonna play clips of how the area came to be. And dito, itong part na to, wala akong replay. Kasi I think, hindi pa ata ako naka-fabric, naka-Optifine pa ata ako that time. Kaya, wala akong replay mod na to. Pero I think, this is one of the coolest things I've done dito sa server na to. Kasi, this cave was not here before, and this was done very early on sa server. So like, we had iron tools, iron stuff, iron everything. That's like, hindi pa sagana. <laughs> Hindi pa sagana lahat. Ayan, this was done very early on. And for that time sa game, this is a really big chunk. This was a lot of time para gawin. So, I think this turned out pretty cool. So, actually, I had trouble building the bridge pa nga, yung time na yun, pero okay naman kinalabasan. So, about dito sa part na to, ang gagawin natin, there's actually trouble kasi first of all, we're gonna lay out a smooth stone cube around the area. And the problem is, tatagos na naman siya dito. And the problem about that is, ganun yung nangyari dito. Pero dito kasi sinadya ako kasi I was willing to make a cliff. Pero there was also no cliff here before. Tinan mo. Oh. Ganito yung natural state nung land before. So it curved down papunta dyan. So obviously there was no cliff. Obviously not as <laughs> detailed as ganyan. So And so I purposely made this path like go this way kasi I was willing to make a cliff and parang pagandahin yung entrance na tong trading hall. Kasi before it was just sticking out. I don't know if the same will happen to this one again. So you'll see when it gets built. So <laughs> I guess it's start time to build na already. <sighs>
Okay, progress update. Oh my God, that's so annoying kasi sasabihin ko uli yung sinabi ko kanina kasi nagkaroon ng notification sa laptop ko na malolobat na and apparently OBS hindi sinave yung nire-record ko the whole time and just as I was about to do the outro. So inisip ko lang kanina baka na-cut lang o baka di ko lang nagawa yung outro pero ayan, wala lahat. Pero anyways, progress update. So, ito yung state niya ngayon and framework pa lang siya ng first layer ng pagoda. In-underestimate ko kung gaano katagal <laughs> gawin ito. Kasi sinimulan ko to gawin, tas iniisip ko lang na parang same-ish time siya as ginawa ko siya sa creative. Pero mind you, I have world edit sa creative. So, very warped ang sense of time ko doon kasi ang bilis lang gawin ng lahat. Ay, literally gagawin ko lang like, imagine ito, like, woo, gaganon-ganon ko lang, tas yan, tas may selection na siya. And ayun, mafe-fill in ko na lang blocks. Basta sobrang bilis mag-build doon. And I got the whole thing done in like 2 days siguro. 2 days in real life ah, hindi playtime. <laughs> Kasi 2 days in playtime is a lot. In my mind, ang ikli lang nun, pero isip ko, mabilis ko na matatapos to. And 2 hours na to. Apparently, 2 hours na tong whole thing na to. Like, tong platform pa lang na to, yung stone slab, that is about 46 by 46 na square yan. Parang kalahati na ng 2 hours yun. And the other hour went into the framework. And ayun, in the sequence of things, kailangan ko itong matapos muna. Yun yung saltik ko eh. Daming sinisimulan tapos walang tinatapos. So, ayun, this is the change na we will finish this first. Tsaka ako gagawa ng iba. Pero, ay, magiging spread out tong thing between a lot of videos kasi itong first layer, like itong whole thing na to, 2 hours na to, and 4 layers, levels, floors, <laughs> pa yung pagoda. And ayun, so like times 4 siguro. Pero overestimation ata yun kasi paliit naman ng paliit yung layers as they go. Like, ayan. So, first one, ganito kalaki. Next one, mas maliit na onte. Third one, mas maliit. So on, so forth. I will continue this siguro tomorrow and see what progress can be done pa.
Pero ayun, as I said, hindi ito matatapos na isang bagsakan. Anyways, titigil na ako mag-complain and more work, more work. Kailangan ko na muna ng break dito <laughs> sa pagoda na to. Kasi ang haba niya talaga. Ilang oras ulit yung parang I took some time ulit. Yung huling clip ay kahapon pa. Tapos ngayon, eto pa lang yung nagawa ko. Pa lang, tas matagal na rin yan. Ang nagpapahirap kasi is ang arte-arte ko kasi. Nagpa-gradient-gradient pa tong si kuya mo. Ito yung ginawa, oh. Oh. Sa baba, gray, tapos white, tapos white terracotta, tapos red. So like, okay, maganda siya tignan, pero wow, it really takes some time para magawa siya. Kaya, I need a break muna sa building na ito. And ang idea ko ay panggugulo sa may-ari ng base nito. Now, I have a few ideas sa kung anong gagawin dito. Ang may-ari ng base na ito ay kaibigan ko. Dalawa sila. Si Skyflix, tapos, wait, teka. Hindi ko masabi totoo pangalan kasi pero tsaka kasi ng username niya, ayun, no? Skyflix is Garnet Kali. Natsatsakahan ako, pero sige. Ang idea ko na gagawin dito, mga epal muna tayo. So, ngayon, offline sila. <laughs> Actually, hindi lang ngayon. <laughs> Matagal na sila offline. <laughs> Pero, nung time na active pa lahat, active pa kami, meron pa ako isang friend and, ano, actually, yung base nila dati ay nandito. Pero, etong si Skyflix, nilipat nila yung base nila. Ang sipag, di ba? Nilipat somewhere sa malayo kasi gusto niyang malaki yung land na meron siya. And, ayun, okay naman yung kinalabasan nun. Pero, nung time na yun, may ginawa kami kalokohan dito. At pinagpapapatay niya yung isa kong kaibigan. Pinagpapatay ni Skyflix. What we did is, eto. Eto. So, kumuha lang ako ng gamit para sa gagawin. Pero, ang kalokohan na ginawa namin dito dati ay, pumunta kami sa taas ng tore na ito. Tapos, ayan. Naglagay kami <laughs> niyan. You see where this is going?
No! Naubusan ako ng bone meal. Okay, wait. Wait. Magnanakaw tayo sa kanila. I think marami silang bones dito. Let's see. Bones. Ah!
Jackpot.
Aha. So, manghihiram lang tayo <laughs> ng marami. <laughs> Tapos, aakyat tayo dito. Let's see kung tutubo ka. May mali ba akong ginagawa? Bakit hindi siya tumutubo? Wala siyang mapagkapitan ng roots. So, dito na lang natin siya ilagay. Ay, finally! Ayan. Ayan. Ito ang kalokohan na <laughs> ginawa namin noon. And gusto ko gumawa ng something na similar dyan sa web na yan. So, it's something that only, they would understand. So, you see, mangrove, I think ay perfect panggulo ng tao kasi they are so annoying to mine. As what I have in mind is, gusto kong gumawa ng parang naglalakad na mangrove na monster <laughs> na kumakain ng dirt. <laughs> Na-imagine mo. So, ayan. Let's see. Ngayon, gagawin natin siya kalbo kasi wala akong collection ng dahon ng mangrove. Ayan, so ito yung paa niya. Ito yung paa ng iniisip kong gagawin nating monster. Gusto ko yung mga paa niya ay kalat talaga. Gusto ko yan. Parang mukha talaga nakaapak. Uno, magagabi na. Ang di ko gusto dito sa base nila kapag gabi, sobrang daming mobs. Di ko alam anong klaseng base to kasi walang ilaw. Di nila inilawan yung mga areas. Oh my God, what's happening? Di ako makatulog. Huh? Nakita niyo yan, guys. Wala akong ginawa. Para sa natitira nating wood na meron tayo, gawin nating buhok. <laughs> Yung meron tayong wood, gawin natin siyang parang branches. Ayan. Pakapalin natin yung roots. Kasi mukhang ang stiff-stiff niya. Kasi ang laki-laki ng katawan niya. So, kailangan ang legs niya ay mukhang hindi siya nagsiskip ng leg day. Kailangan buff. Kailangan lahat ng binuhay nitong tree, ng mangrove, whatever na to ay para sa legs niya lang. And lagyan natin siya ng patusok sa ulo. Parang Upin and Ipin. <laughs> Lagyan na natin siya ng mukha.
<gasps> What happened? Nag-time out. Nag-time out. Bakit, why, bakit nangyayari yun? Ayan, tapos ito na yung masaya. Yung mga dirt, gawin natin na parang mukhang hinihigop niya. So mukhang nagle-levitate papunta sa kanya yung mga dirt. Gets nyo? Okay, now, tignan natin yung effect nito ngayon at tatanggalin na natin ang final touch. Oh no, it did it again. Bakit nangyari yun? Flying is not enabled. Excuse me? <laughs> May elytra ako. <clears throat> Anong not enabled? Not enabled. Iniisip, what? Ha? Ha? Paano? Oh, paano ako napunta dito? That's weird. Bakit ganun? Ano nangyayari sa server? Disconnected. Back to the matter at hand. Okay, ayan. Okay, tignan natin. Oh my. Bakit ganun? Wait, pinapakita ko lang ah. What is red here? Red ping. Ayan. So, I'm back. It seems like nawalan pala ako ng net kanina, kaya pala paulit-ulit na ako nakikick. Anyways, eto siya. Eto na yung mangrove na monster na ginawa natin. Hindi ako mag-iiwan ng sign. Iwan natin para kay Skyflakes i-interpret kung anong ibig sabihin nito. Note, hindi ko rin alam. <laughs> Pero, they've got this to deal with now. At, ayun. Kasi ito yung classic, ito yung the original. Tapos ito, ewan ko. <laughs> Something para sirain buhay nila. Okay. Now that that's done, goal ko by the next video ay hopefully, I get a layer or two done. Ayan. Ayan. Nagsiset na ako ng realistic goals para sa sarili ko. Kasi kanina I was about to say na, by the next video, dapat tapos na natin to lahat. Ganun. Hindi natin kaya yun. Masyadong malaki yung pagoda para matapos within a video. And masyadong maikli ang attention span ko para tuloy-tuloy gumawa. So, ayun. Thank you guys sa panonood sa like first official na episode, video, ng kung ano man ito, kung anong kalalabasan nitong series na ito.
Honestly, I'm not making promises kasi I've done this many times before. I'm very inconsistent. Pero, if you do stay true, I thank you. Thank you. Thank you kung mag-stay true ka. Yan. Wow! Nag-F5 siya. Okay, so, ayan. Thank you. Thank you ulit sa panonood. And, ayun, last thank you and <laughs>